Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan si Apo. Yan, ang apo kong makulit. Ito guys, ang niluluto ko para sa aming lunch for today. Yan. Meron tayo ditong pinapalambot na pata. Bali, wala pa akong nilalagay na ingredients dyan kasi pinapalambot ko muna siya. Mamaya ko na siya titimplahan. Yan, takpan muna natin. Guys, nakasalang na yung aking kaldero. Meron na rin siyang oil at mainit na rin yung ating oil. Ngayon, pwede na tayo magsimulang mag-gisa. Una kong igigisa ay ginger. Yan. Yan. Susunod ko na rin yung onion. Itong onion. Yan, pagkatapos nating mag-gisa ng ginger and onion, susunod ko naman tong garlic.
Ito nga pala yung pinalambot ko kaninang pata. Yan, malambot na siya. Yan. Maglalagay na rin ako ng pepper. Yan, maglalagay na rin ako ng salt. And then, ilalagay ko na itong pata. Ang lulutuin ko nga pala guys ay dinuguan na pata. Bali, ito yung ating dugo yan. Nalagyan ko na rin ito ng suka guys. At saka dinurog ko na rin yung dugo. Yan. Bali, ito ang ilalagay natin dito sa ating pata. Yan. Ngayon guys, maglalagay na ako ng dugo ng pork.
Yan, ilalagay ko na lahat. Yan, haluin lang natin para hindi mamuo yung dugo. Saka para lumapot yung kanyang sabaw. Kailangan haluin lang natin ng haluin. Yan. Yan guys, mag-a-add pa ako ng asin kasi matabang pa siya.
Yan, bali haluin lang natin ng haluin. Yan. Hanggang sa lumamot. Ay, lumamot. <laughs> Sorry naman guys. Hanggang sa lumapot itong ating sabaw na gagawin nating dinuguan. Na ginagawa nating dinuguan, di ba? Saka para hindi na rin mamuo-muo yung dugo. Kailangan lang talaga more patient dahil talagang kailangan haluin natin ng haluin. Actually, medyo lumalapot naman na siya. At dahil kulang pa rin sa asim, mag-a-add uli ako ng vinegar. Yan.
Ulit man, ulit, ulit, ulit.
Wow, yummy! And then, maglalagay rin ako dito ng, siyempre, dinuguan to, siling berde. Hindi mawawala yan. Yan, bali 4 na pirasong siling berde ang nilagay ko. Yan guys, lumalapot na yung kanyang sabaw.
Sarap nito guys. Napaka linamnam kasi siyempre ang ginawa nating dinuguan ay pork pata, di ba? Ngayon, maglalagay rin pala ako dito ng vegetable. Itong vegetable na to ay mustasa. Yan. Para mas lalong healthy itong ating kakainin na ulam para sa ating lunch. Yan. Mustasa to guys. Hiniwa ko lang siya ng ganyang kaliliit. Yan. Hayaan lang natin siyang malanta. And then, ready to serve na itong ating dinuguan. Yan guys, oh. Malapot na malapot na siya. Dahil alaga natin sa halo. Yan ang sikreto ng malapot na dinuguan. Yan. Haluin lang natin ng haluin. Hanggang sa lumapot yung sabaw niya. Ito na guys, ang finished product ng aking pork pata dinuguan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan, i-off ko na tong aking kalan. Yan guys, oh. Sarap nito guys. Promise. Napakalasa. Yan oh. Ang lapot na ng sabaw niya pati. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!